Hi guys! Welcome sa channel ko. Ako nga pala si Jaylo Simbolas at ngayong araw, samahan niyo ako sa isang typical na araw ko. Kung gusto niyo makita ang behind the scene ng araw ko, just keep on watching at huwag kalimutan mag-like, comment at subscribe. Tara, simulan na natin! At nang pagkagising ko nga, agad na akong pumunta sa aming lababo at dali-dali naghilamos upang matanggal ang dumi sa aking mga mukha. Pagkatapos kong maghilamos, nakaramdam ako ng gutom. Kaya dali-dali akong pumunta sa lamesa at kumuha ng pagkain upang makakain na rin. At tara guys, kain tayo. At pagkatapos kong kumain, agad na akong pumunta sa lababo at hugasan ang mga pinggan upang hindi pagalitan ni Mama. Hehehehe.
At pagkatapos kong mahugasan ang mga pinggan, agad ko itong inilagay sa mga lalagyanan upang matapos na akong maglinis. At dito nagtatapos ang aking paglilinis. Walang halong arte. Just the real me. Kung ano ang maganap, errands, work, kain, at konting pahinga rin siguro. Kaya, thank you for watching. Salamat, guys.